Babawiin po natin ang gobyernong ito.
Yun.
Babawiin natin. Hindi po tayo nang aaway, hindi yon. Ibabalik natin ang lahat ng tama.
Tama.
Napakaganda po mga kababayan ang plataforma ni Attorney Jimmy Bondoc. At ito po ay nasentro sa pangunahing problema ng ating bansa, lalong-lalo na po yung mga may init na isyu ngayon, krimen, korupsyon, at syempre yung mga kahinahinalang paggastos ng pera ng kaban ng bayan. At yan po ay kanyang sinagot mula sa mga katanungan ng mga kilalang uh, political vlogger ng mga Duterte. Ito panoorin at pakinggan po natin at tayo po ay matuto. At uh, ito po kapag napanood po natin ay talagang mapapahanga po tayo at uh, sigurado makapasama po sa ating uh, balota itong si Attorney Jimmy Bondoc.
Uh, kilalang uh, supporters ni Pangulong Duterte since uh, two thousand fifteen or two thousand sixteen. Kilala po natin si Pangulong Duterte na galit sa droga. Kaya nga nagkaroon siya ng war on drugs. So ngayon, under Marcos admin, medyo napabayaan. Meron ba kayong naiisip na batas patungkol dito sa paglaban ng illegal na droga sa ating bansa?
Alam mo, yan ang napakahirap. Dahil hindi tulad ng mga sinabi ko kanina, ang enforcement of drug laws ay talaga is an executive privilege. Nasa executive yan eh. So, ang magagawa lang natin ay we will revisit yung mga comprehensive na dangerous drugs law kung paano pa paiigtingin at pa gagawing mas mabisa yung mga P D E A, no? Para magkaroon sila ng otonomiya. Alam mo, sa lahat po ng plataforma ko, lagi niyong maririnig yung otonomiya. Kasi dapat ang mga ahensya, may sarili silang power to enforce na hindi sila bastang nauutusan kung sino nakaupo. Para ginagawa lang nila lagi yung tama. So we will revisit those uh, uh, laws on dangerous drugs.
Uh, ikaw po yung pang-apat na kandidato ng Senado uh, sa Senado ng P D P Laban. Alam na ho ba ni Pangulong Duterte na nag-file ka na ngayon ng C O C?
Wala pong ini-endorso ang P D P na walang basbas ng uh, ating uh, leader na si
Ayan mga kababayan po natin. Uh, ako alam ko na talaga na tatakbo ito sa pagkasenador nung una pa lang uh, nag-meeting po itong P D P. At dahil nga buo po ang tiwala ni P R R D sa kanya, at kung papakinggan po natin dito pa lang sa kampanya laban sa illegal na droga, ay halos pareho po sila ng plataforma ni P R R D. So siyempre bilang abogado po ang kanyang sagot ay dinadaan niya po sa legal na proseso. Pero siyempre alam natin na itong si Attorney Jimmy Bondoc ay pabor na pabor sa ginawa po ni P R R D sa war on drugs. Na lahat naman po tayo nakaramdam talaga ng tahimik at isang matinong gobyerno at disiplinadong tao during the panahon of P R R D. Tama.
Pangulong Duterte.
As a matter of fact, si Robin ang mismong nagsabi sa akin ngayon, si Senator Robin, sabi ko, "Idol, maraming salamat at uh, kahit iba yung araw ng filing ko, nakadalo ka." Sabi, ay, utos ito ni Pangulong Duterte.
Yun. Galing.
So I'm very honored.
Ano po ang mensahe ninyo sa lahat ng mga taga-suporta ni Pangulong Duterte at sa mga mamamayang Pilipino?
Babawiin po natin ang gobyernong ito.
Yun.
Yun, napakaganda po marinig mga kababayan po natin. Babawiin po natin ang gobyerno ito. Bakit pa? Eh ngayon, lugmok na po yung gobyerno natin. No? Lugmok na po sa isang namumuno na isang napakahina at may allegation pa sa pagiging bangag. So, paano niya mapapatakbo, no, itong ating gobyerno kung siya po ay wala sa katinuan? At ngayon, itong dose na senatorial slate, no, na under ngayon sa kanyang Makabagoong Pilipinas, no, or Makabangag Pilipinas, eh pare-pareho po sinusundan ang kanyang plataforma. So paano natin sundan ang isang plataforma ng isang leader na napakahina at obvious na obvious sa mahigit po na dalawang taon na pag-upo bilang Pangulo ng ating bansa ay wala pong magandang development na nangyayari. Bagkus, nalugmok po tayo sa kahirapan, nagbenta ng kung ano-ano, no? Tapos nai-private na po yung iba't ibang uh, pagmamayari ng gobyerno. Tapos nakikita po natin, panay travel po sila sa ibang bansa. At ayuda, no? Bilyones ang ginagastos kada ayuda. So ano mangyayari sa atin? Malulubog po tayo sa kahirapan. Yan ang mangyayari. Kailangan mabawi po sa isang hindi magandang pamumuno yung ating gobyerno.
Bye.
Babawiin natin. Hindi po tayo nang aaway, hindi yon. Ibabalik natin ang lahat ng tama.
Tama.
Pero kailangan nyo kami tulungan. Iupo, iupo natin.
Yes, nandito kami. Handa kami.
Opo. Kasi kahit ano pong gusto nyong gawin, kahit charter change, no? Hindi yan tungkol lang sa ano yung batas, kundi sino hawak ng ballpen. Importante kung sino naghawak ng ballpen, kung may tiwala tayo. Kaya kung ako lang po sa inyo, P D P straight. Para alam natin na may basbas ng pinag- isang pinagkakatiwalaan natin, si Pangulong Duterte.
Yes po. Katunayan, attorney, lahat kami, yun ang sinisigaw namin eh. Kami mga D D S vlogger, ang sinisigaw po namin, straight ang P D P Laban.
Straight.
Straight talaga yan. Wala kaming, wala kaming bablangko dyan.
Straight. Ito, ito ang ikokontra nila sa inyo. Sasabihin nila sa inyo, pag nag-P D P straight ka, bulag ka, sumusunod ka lang.
Mm.
Yan ang lagi nilang sasabihin.
True.
Pero ang sagot lang dun, napakasimple. Ang tiwala namin na kay Duterte.
Yun.
Kaya pag alam niya, na-vet niya na, nasuri niya na, nakilatis niya na, yung mga kandidato, ibig sabihin, bet niya yon.
Yun.
Alam niya na gagawin yung tama.
Diba? Kasi kung sa media lang tayo makikinig, eh, walang mangyayari sa atin.
Correct.
Attorney Jimmy, uh, last na lang. Uh, kagabi ko kasi uh, merong press con si Pangulong Duterte. At sinabi niya, hindi daw siya tatakbo sa pagkasenador. Mukhang mayor po ang kanyang tatakbuhin. Eh, ang maraming Pilipino umaasa sa tatlong Duterte na makita natin sa Senado. Pero sa press con, parang yung punto ay mayor po yung tatakbuhin niya. Ano po ang inyong opinion dito?
Alam nyo, laban kasi to eh, itong lahat ng nangyayari na to. At ako, kapag nanonood halimbawa ng boxing, kung minsan gusto ko sabihin, ito ang isuntok mo. Ito isuntok mo. Pero hindi natin alam kung ano yung kinakaharap niya eh. Kung bakit siya gaganto, kung bakit siya gaganon, hindi natin alam eh.
Galing.
Pero ang napaka nagpapasimple sa buhay ko ay nagtitiwala ako sa desisyon ni Pangulong Duterte. Besides, yung gagawin niya yan para sa bayan pa rin. Bakit? Ang huling, huling uh, proteksyon natin sa Mindanao ay Davao. Pag yan nawala sa kontrol ni Pangulong Duterte, eh mate-take over na ng mga kalaban yung buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao.
Yan ang nga natitira eh.
Sa palagay ko lang, ito hindi ko pag-uusap sa kanya, sa palagay ko lang, sinisigurado niya muna na matibay pa rin yung ating Mindanao, na hindi nabibili.
Tama.
So I believe in him, I trust him, he is the wisest politician we will ever have.
Oh, ito, isa, isa na lang, Attorney Jimmy Bondoc. Uh, ang mga Pilipino kasi nakilala kang isang singer, minsan nagiging artista ka rin. Uh, pwede po niyo bang ipakilala kung sino na po ngayon si Attorney Jimmy Bondoc at ano ang inyang kanyang educational background at ang pagkatao niya?
Alam nyo, the short answer is, mula noon hanggang ngayon, ako naman po ay boses. Hindi lang sa pagkanta, ngunit pati sa mga socio-civic groups sa eskwelahan. Ako po ay graduate ng Ateneo de Manila University, A B Com. Ako po ay honors class buong buhay ko. Hindi po yan paghahambog, sinasabi ko lang po. Pero ang puso ko po ay napunta talaga sa pag-awit dahil importante po sa akin ang pagpapaligaya ng tao. Ngayon, habang tumatanda, nakita ko ang mga pingas ng lipunan, nakita ko rin kung paano baguhin, nag-aral ako ng batas at nagtrabaho ako sa gobyerno. At ngayon pong ako'y abogado na, kasama ng aking karanasan bilang karaniwang mamamayan, singer, negosyante, pag pinagsama-sama ko po lahat ng karunungan na yan, palagay ko, mas magiging epektibong boses po ako. Isa lamang naman po sa dose na ihahalal ninyo. So ang pinapangako ko lang po sa inyo talaga ay uh, napakasimple. Yung boses nyo ay Maririnig.
Salamat.
Ayan mga kababayan po natin, kung pakinggan po natin, napakaganda po yung educational background at uh, compact po ito. So kompleto po. Kumbaga, uh, overqualified na ito kung nag-a-apply sa kanyang uh, trabaho po itong si Attorney Jimmy Bondoc. Kaya wag po natin kalimutan. At alam niyo mga kababayan po natin, no, hindi pa yan nagtatapos. Marami pa pong katanungan ang kanyang sinagot mula sa ating mga kakilala at kaibigan na mga vlogger. Patuloy natin.
Maririnig. Kasi po, ang problema sa lumang politiko, hindi lahat, ay marami na pong may hawak ng boses nila. Sa akin wala. Wala pong may hawak ng boses. Taong bahid ng takbo. Sana po, tiwala kayo.
Attorney, pasingit po, ah, what particular law you ought to change or to add po?
Una sa lahat, yung sinabi ko nga kanina, kailangan natin gumawa ng anti-corruption na body.
Yun.
Importante yun eh. Kasi nga, ang kuminsan gumagawa tayo by executive order pero not by Republic Act. So ang nangyayari, pag pagpalit ng administrasyon, nawawala ng bisa yung mga anti-corruption na mga komisyon o ahensya, kung ano pa man ang itawag ninyo. It has to be by law. Kailangan may kasarinlan, may sariling budget. Kasi inuulit ko, kahit anong gawin nating pagsisikap, hanggat may korupsyon, hindi tayo un.
Attorney Jimmy Bondoc, open ka ba sa parusang ah, bitay laban sa mga kura- kurakot sa gobyerno at mga sindikato, mga sa droga?
News.
Ang puso ko, gustong gusto talaga yan dahil galit ako sa kurakot. Pero bago tayo umabot sa pagpapatupad ng isang napaka-severe kumbaga na penalty, we have to make sure na maayos lahat ng ahensya, na walang nagkakaroon ng maling hatol, hindi nagkakaroon ng mga persecution instead of prosec- prosecution. Kaya importante talagang maglinis tayo. Maglinis muna ng mga batas, ng mga ahensya, para pag ibabalik na natin ang death penalty, kasi suspended lang naman ang death penalty.
Correct.
Para ibalik yan sa usapan, no? Sigurado tayo na hindi magkakaroon ng wrongful prosecution. Diba? While I
So, ayan po ha, at uh, sinagot na po ni Attorney Jimmy Bondoc ang ilang napaka-importanteng katanungan. So, kasama po yung korupsyon, kahit po yung death penalty ay pabor po ito na maibabalik. At syempre, kasama din po sa kanyang advokasya ay itong labanan po yung illegal na droga na ngayon ay napapansin po natin na bumabalik at talamak na naman. Kahit yung mga dating mga politiko na nasama po sa mga narcoles, na yung mga self-confessed, yung mga nakulong na ngayon ay nagulat pa tayo, biglang nakalaya, ngayon bumabalik na naman, tumatakbo muli sa pagka-mayor, no, may mga party list. So napapansin natin, no, na yung mga dating salot sa lipunan ay ngayon gustong manungkulan sa gobyerno. So ano mangyayari dyan?
Ha? Ano mangyari sa ating bansa kung sila po yung maka, ang muling uupo sa mga ganyang posisyon? So, panibagong salot. Ang salot, nasa gobyerno na ngayon, mga kababayan. Kaya kailangan labanan natin ito. At hindi natin dapat tangkilikin, no, hindi natin dapat suportahan itong mga politiko na salot sa lipunan. Kaya vote straight po tayo, P D P, mga kababayan po natin. Thank you and God bless. Mabuhay po ang mga maisug.